Pastor Jeff, magandang araw po. Ako po ay sumusulat upang humingi sa inyo ng payo at panalangin sa isang bagay na matagal ko nang pinagdadaanan. Isa po akong masipag na empleyado at sa tingin ko ay blessed naman ako dahil malaki ang kinikita ko sa trabaho. Ngunit kapalit po nito ay halos 18 oras kada araw na pagtatrabaho. Mula umaga hanggang gabi, nasa harap ako ng computer, nasa meetings o nasa labas para sa mga kliyente. Dahil po dyan, wala na ako halos oras sa aking pamilya. Hindi ko na nasasabayan ang kwentuhan sa hapagkainan. Hindi ko na rin naririnig ang mga kwento ng asawa ko at mga anak ko tungkol sa kanilang araw. Parati kong sinasabi sa kanila, magtiis lang tayo. Darating ang araw na magkakaroon din tayo ng quality time. Pero bakit ganon habang tumatagal, parang hindi ko na rin alam kung kailan darating ang araw na yon. Natatakot ako na baka sa paghahangad ko ng magandang kinabukasan para sa kanila ay nawawala na ako sa kasalukuyan nilang buhay. Paano ko po ba mababalanse ang trabaho at ang pamilya? Gusto ko pong magtagumpay para sa kanila, pero ayoko rin pong maging estranghero sa sarili kong tahanan. Paano po ako makakagawa ng tamang desisyon nang hindi napapabayaan ng mga taong mahal ko? Maraming salamat sa oras ninyo at umaasa ako sa inyong gabay at panalangin. Anong say mo, Brad?
May pag-asa yan at may paraan naman para mabalanse yan. Una, success should not come at the cost of family. So, alalahanin mo, Joey, you're working para yung pamilya mo, mabigyan mo ng magandang buhay. So, sabi mo nga, ayaw mo maging estranghero sa sarili mong tahanan. And tama naman yan dahil sabi sa Biblia, ang una natin dapat i-provide, yung pamilya muna, yung immediate family, and you're doing a great job. Mayroon naman iba kasi, kasama mo nga pamilya mo, hindi mo naman mapakain, di ba? Ayaw mo magtrabaho. So, yun ang una nating maintindihan, yung order of priority, again, to provide for your family para maging maayos din sila in the future. So, pangalawa, siguro i-evaluate natin yung definition natin ng being a provider. Minsan akala natin yung pagmamahal ay nasusukat sa laki ng kinikita, yung ginhawa ng buhay, yung more than the needs. Minsan, hindi lang needs, talagang pati wants at pati wants in the future. Alam mo yon? May isang cellphone, yung anak mo, may iPad, may cellphone, may laptop, may computer, baka naman pwedeng hindi naman ganun kadami agad yung pangangailangan nila ngayon. Pero para sa mga bata, yung sukatan kasi ng pagmamahal, yung oras at presensya. Maaaring tanungin mo, Joey, sarili mo, meron ba akong dapat i-let go o restructure sa aking schedule? Okay? May mga opportunity pa na dapat kong hindi oohan lahat. Di ba? Kasi minsan, uy, kikita rito, o pagtrabahuhan yan. Tapos magiging urgent lahat ng mga bagay. Without you knowing it, wala ka nang time para sa mga taong mahalaga sa'yo. May mga bagay ba na pwede mong i-delegate? Baka pwede ka naman mag-train ng tao. O, di ba? May boy ka dyan sa paligid nyo. Siya na lang mag-ayos ng mga bills o pakarwas ng kotse mo. Yung mga tipong ganon. Yung baka pwede mo i-delegate sa murang halaga, pero yung kapalit naman, oras mo sa pamilya mo. Kasi sometimes saying no to more work is saying yes to your family. Pangatlo, Joey, listen to God's whisper in the noise. Ibig sabihin, sa dami kasi ng ginagawa mo, nakakalimutan na natin ang Diyos.
Pero dahil minsan sa daming Facebook notification, TikTok na kailangan panoorin, yung noise sa paligid, nakakalimutan mo makinig sa Diyos. Nakakalimutan natin minsan magdasal at makinig sa kanyang gustong ipaalala sa atin. Paggising mo sa umaga, telepono ba ang hawak mo to check emails? Or magpe-pray ka ba muna at magdadasal para sa araw na haharapin mo? So, gusto ko lang sabihin sa'yo, Joey, may maganda akong verse para sa'yo. Mateo 16:26, ano ba ang mapapala ng tao kung mapasa kanya man ang lahat ng bagay sa mundo, pero mapapahamak naman ang kanyang buhay? May maibabayad ba siya para mabawi niya ang kanyang buhay? So ito'y magandang tanong. Ang sagot dito, wala. Di ba? Parang, ano mababayad mo kung yung health mo, nakaratay ka sa ospital, and then ang daming sakit dahil sa sobrang hindi ka na natutulog sa gabi sa pagtatrabaho, yung pamilya mo naman napabayaan mo. So parang mag-start tayo with small consistent step, alright? One non-negotiable dinner with the family per week. Kung hindi mo kaya ng gabi-gabi may dinner with family, simulan mo. O, every Wednesday night, wala akong tatanggapin trabaho, dinner yan with my family. So, and eventually, baka maging dalawang gabi yan, tatlong gabi. So, one undistracted date din with your spouse. I-date mo, hindi naman kailangang mahal, di ba? So, kain kayo, kanya, pork chop, sa'yo yung ketchup, <laughs> hindi mong ganon. Yung kain lang kayo mag-asawa per night, alam ng misis mo yon once a week or once a month, kung yung mga kaya mo, alam ng misis mo, special yung day na yon. At one weekend activity na kayo lang mag-anak. Walang katrabaho, walang ka-church, walang ibang kasama. So again, involve mo yung family mo sa journey mo. Paliwanag mo yung kahalagahan ng trabaho mo. At the same time, paliwanag mo rin na mas mahalaga kayo kesa sa trabaho. Pagdadasal kita, Joey, itong verse na to para sa iyo. Huwag ka masyado ma-focus sa too much material things. Yung basic needs, yung may-secure mo lang yung anak mo, and the rest will just follow. Mateo 16:29, ano ba mapapala ng tao kung mapasa kanya man ang lahat ng bagay sa mundo, pero mapapahamak naman ang kanyang buhay? May maibabayad ba siya para mabawi niya ang kanyang buhay? Tayo manalangin, Panginoon. Salamat kay Joey. Dahil ang kanyang desire to bless his family. Sampu ng mga nanay din na nakikinig ngayon, mga single mom, na talaga namang kinakayod ang buong pamilya, ginagawang gabi ang araw, araw pala ang gabi. Lord, tulungan niyo po ang bawat isa sa kanila. Mga breadwinner, ika nga. Bigyan niyo po sila ng lakas na physical para magampanan ng pagpa-provide, pero Lord, bigyan mo rin sila ng lakas na spiritual para to know what needs to be prioritized. Salamat, Panginoon, kay Joey, at alam ko ipoprovide mo lahat ng kanyang pangailangan sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.